Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, update lang tayo mga bay, no, regarding dito sa Gilas Pilipinas. Siguro marahil narinig na ninyo yung balita na hindi inaprobahan sina The Beast, Calvin Abueva at Jason Perkins mga bay, no, na mapasama sa Final 12 lineup ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. And dagdag pa dyang masamang balita is posibleng hindi rin payagan sila Terence Romeo at Mo Tautuaa. Okay, so dinecline sila ng China, okay, Chinese Federation para sa Asian Games na hindi makasali sa final 12 lineup ng Gilas Pilipinas. So pamalit sana sila dun sa mga injured players natin na sina Jamie Malonzo at Brandon Ganuelas Rosser. Okay? And ngayon, medyo masamang balita ulit dahil wala rin ngayon tanggal sa final lineup si RR Pogoy dahil sa medical issues. Okay? Hindi ko alam kung sa injury niya ba to. Yan, nakalagay dyan. Pero umattend siya ng mga practices pero hindi na din siya pinayagan talagang maglaro dahil sa medical issues mapasama sa final 12 lineup. So dahil dyan, out of the 13 man pool na dadalhin ng Gilas sa China, eh mababawasan tayo ng 5. Okay? Or 6 dapat kasi 12 man lineup lang yung pwedeng dalhin, yung isa is reserba. So, ang mangyayari nito, 7 players lang mga bay, ano? Yung official lineup na pwedeng gamitin ng Gilas Pilipinas para sa Asian Games. And marami nagsasabi na mag-pull out na daw yung Gilas Pilipinas para hindi makabawi yung China doon sa pagkatalo nila sa World Cup. Well, hindi malabong mangyaring mag-pull out or mag-back out ang Gilas Pilipinas dahil sobrang laki ng penalty, okay, ng Asian Games once na mag-back out kayo. And lalo na ngayon na sa China i-held. So, talagang pag-iinitan yung Gilas Pilipinas dito mga bay, ano? Siguradong manadamay din yung ibang mga manlalahok para sa Asian Games para sa Pilipinas. So, hindi pwedeng mag-back out yung Gilas Pilipinas dito. Ayon sa balita kasi yung SBP nag-submit ng 60-man names para sa basketball. Hindi ko alam kung sino-sino yung mga 60 players na yon. Bakit hindi kasali itong apat na to? And binabatikos ngayon yung SBP dahil sila yung nag-submit nito. And parang sinabotahe ng SBP yung SMC dahil sila na yung mahawak ngayon ng Gilas.
And mukhang sinabotahe nila yung lineup ng Gilas ayon sa ilan. And syempre, pag-usapang SBP, damay na naman dito si Coach Chot Reyes, mga bayan, no? Isa na naman siya sa mga sinisisi ng mga fans regarding dito. So hindi ko lang alam kung pwede ba silang mamili ng, I think pwede ba silang mamili yung Gilas Pilipinas nang ipapalit doon kina Abueva, Romeo, Perkins at Tautuaa doon sa nakalistang player 60 man. Okay, yung mga nakalista doon sa 60 players na yon, hindi ko alam kung sino-sino. Kasi ang dami nitong 60 man players at mga bay na imposible hindi nasali yung apat na yon ng SBP dito. So marami ang mga fans na humihingi ng listahan ng mga 60 players na kasali. Okay? So hindi ko alam kung pwede silang humugot doon sa mga 60 players na napasa para sa punan yung final 12 natin. So update natin mga bay kung sino yung mapipiling pamalit or meron bang ipapalit pa dito sa apat na to or pitong players na lang ba talaga or walo yung maglalaro para sa Gilas sa Asian Games. Okay, yun lang yung update natin sa iyo mga bay. Maraming salamat sa panonood.